Ay, oh, kahapon gabi lang. Talo, walang kalahating, itong gabi lang, isang libo. Tapos ngayon pang umaga, ewan ko pa mamaya.
Ano pong nararamdaman niya?
Masakit na masakit po.
Ay, kasi libre ko sa baso.
Parang na ano, ganyan.
Pero pina-check up niyo po siya ng doktor. Ano pong sabi naman?
Uy, di mo
Sabi magpaano mo na daw ng dugo.
Ay, ako nga, oh, hinihingal na.
Na-injectan na rin po siya yan ng tetano.
Dito ba?
Pero wala, may ganun pa rin po.
Mm.
Ganun pa rin ang
Nanggaling din po siya kahapon ng gabi.
Ewan ko kung hindi pa cash out. Wala.
Ay, yung umpisa yung parang nakaapak ako ng bubog.
Wala siya.
Tapos, kaya niyo pa taas yun, ha? Sige. Isa lang po. Sakit po.
Sabi yung paa niya, oh. Ang puti.
Yung ano,
Pikit po. Pikit. Sakit po. Wala po.
hindi naman namamanhid lang.
Dito po, laman lupa, elemento.
Aray! Masakit!
Sakit po. Ibig sabihin po, meron. Dito po, kulam, barang, palipadangin.
Aray! Ang sakit!
Mas masakit po siya. Ibig sabihin po, may gumagambala po sa inyo. Ito po, papuntan lang ha. Tignan po ulit natin ha.
Tiisin mo para gumaling ka. Isipin mo, gagaling ka. Kayanin mo, kaya mo yan. Mamamaga yung paa mo.
Ito po ulit na ha. Ayan po.
Wala po.
O, didiin ko pa po ah. Ah.
Wala.
Wala po. Dito po, laman lupa, elemento.
Yan, ang sakit!
Sakit po. Kulam, barang, palipadangin.
Ay, ang sakit, sakit!
O, sige po na yan. Gusto niyo pong gumaling. O, pikit lang po. Manalangin po sa Panginoon ha. Kayo na po. Pikit lang po. Puh!
Hayaan mo lang siya.
Sator arepoten toperotas, pistilar manarim. Jesus na ng Diyos. Puh! Mula ulo po, mula ulo.
Huwag mong aalisin.
Dalawang kamay, pababa.
Alalayan mo sa likuran niya.
Yan, sige, mula ulo.
Alalayan niyo.
Okay.
Baka bumaliktad siya.
Puh! Mula ulo, mula ulo, pababa.
Kunin mo yung kamay niya. Kunin mo yung kamay niya. Maghilot. Sige.
Hindi pa.
Sige, pababa.
Tiisin lang niya.
Hindi, dapat
Sige. Bilis lang hanggang paa.
Yan, pababa po dito pa.
Mm, yan.
Yan.
Bilisan mo. Sandali lang yan.
Kaya, boy.
Sige pa po, mula ulo, pababa, hanggang dito po sa papaganyan po. Yan.
Ay, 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 ay,
Puh! Sige pa po, sige pa.
Sakit naman, sakit! Sakit na muna.
Sige pa.
Aray.
Puh! O, sige pa.
Huwag mo nga alisin.
Aalisin mo na yan. Aalisin mo na. Ayos po kayo, ayos po, ayos po.
Huwag mong papayagan, huwag mong papayagan, hawakan mo yung kamay niya.
Sige po, malaulo pa baba.
Ang gagawin lang ng kamay niya, maghilot.
Dalawang kamay po, dalawang kamay.
Pinupunin mo lang siya.
Saglit yan, sakit na yan. Yung sakit mo na may na, mawawala.
Ano po?
Kaya tiisin mo.
Sakit pa po.
Saan? Yung video.
Masakit pa.
Hindi na po.
Oo, tingnan mo. May pula na yung paa niya.
Sige pa po, mula ulo pa, mula ulo pa.
May pula na yung paa niya. May sugat ba? May sugat yung paa niya?
Wala po.
Tiisin mo yan para gumaling ka. Saglit lang yung sakit na yan. Pababa, huwag mo pa binabalik yung hilot mo sa paa mo.
Narinig ka sa video lang. Puh!
Aray, aray. Aray, aray.
Puh! Ano ba eh? Ito ba na inumin niyo po? Ubusin niyo po.
Oh, ito na.